Hello guys! Katapos lang natin bumoto. Ngayon dumiretso tayo guys dito sa Inasal ng Kalento. Nga tayo kakain. Meron challenge si Maharlikan. Kung tignan natin kung makailan siyang kanin ngayon guys. Tignan natin kung gaano katakot ang matandang to guys. Ayan guys, mag-i-start na yan. Piniprepare na niyang kanyang kakainin. Oh, ayan na yung chicken oil at toyo. Oh, di ba guys? Tignan natin. Challenge nga eh. Kasama ko ang aking anak na kumain dyan. Pagkatapos namin bumoto, sabi ko gusto kong magmukbang sa inasal kasi wala tayong inasal sa ating lugar. Nakakain lang kami ng inasal guys pag kami ay umu-order online. Kaya ngayon, pagkakataon ko kumain mismo dito sa inasal. Kaya sabi ko sa anak ko, magcha-challenge ako ngayon kung ilang kanin ako. Oh, di ba? Tignan nyo guys, mamaya may mikos-mikosin na naman niya yan. Pisilin muna natin ang kalamansi guys. Oh, happy happy na naman siya oh. Oh, ang saya-saya naman ang mukha niya. Titiris-tirisin na naman ang sili guys. Ayan na. Ayan na guys. Oh, panoorin nyo. Sige lang. Sige, sige. Nag-aantay na yan. Oh, ready, ready na yan. Pre-prepare na niya yan, guys. Oh. Mamaya mimikos-mikosin niya yung kanyang kanin, guys. Ganyan si Lola ko. Oh. Ready, get set, go! Mekos-mekosin mo na yan. Oh, pinakita pa niya. Ready, ready na yan, guys. Gutom na gutom yan. Kaya tignan natin ang challenge niya kung makailang kanin siya ngayon. Sige, Lola. Mekos-mekosin mo na, huwag ka na mahiya. Oh, maglalagay muna tayo ng toyo. Chicken oil. Sabay, mekos-mekosin na niya guys ang kanyang kanin. Ayan na, ready ready na ang lola ko. Susubo na yan. Ready na. Oh, sarap. Oh, hindi pa siya nakakapagsubo. Lilingon-lingon na yan. Hinahanap na niya kung nasaan na yung namimigay ng kanin, guys.
Panoorin nyo guys kung gaano katakaw ang lola nyo. Oh, nagreklamo siya guys. Basa daw yung kanin. Yan, basang-basa kasi unang kanin na binigay nila parang lugaw, yung ba. Oh, sarap! Yan ang namiss ko sa inasal, yung sabaw nila. Lilingon-lingon na yan. Nasaan na yun? Nasaan na yun namimigay ng kanin? Oh. Mamaya, kataas ng kamayan, ma'am. So, tinabi ko muna yan, guys. Kasi basa-basa para lugaw. Kaya tabi-tabi muna natin yan. Hindi masarap ang kanin pag basa. Ay, nubos na yung kanin ng lola ko. Oh, ma'am. Ma'am, ma'am, sabi niya, nandito ako, kanin pa. Magkakanin pa daw siya. Isa lang daw, isa lang. Tignan natin. Uy, dalawa nang hiningi niya, guys. Grabe talaga itong si Lola, oh. Dalawang ano, oh, dalawang talaga, umuusok pa yan, oh. Tignan natin, oh, nakatatlo na siya, guys. Grabe talaga kumain ng lola ko. Tapos, siguro, kaya na mapasarap din ang kain niya dahil sa mekos-mekosan. Di ba? Pag minimekos-mekos mo kasi ang pagkain, guys, talagang masarap. Eh, umuusok-usok pa talaga, oh. Susubo niya yan. Oh. Ang sarap talaga, guys, pag minimekos-mekos ang kanin. Happy nga happy siya, oo. Ayan na naman yan sinasabi ko sa iyo, eh. Yan ang masarap. Chicken oil. Sarap talaga yan. Yung lagyan mo yung kanin mo ng chicken oil at toyo. Tapos sabay, mekos-mekosin mo yan, guys. Napakasarap talaga niyan. Kakain na naman ng lola ko. Dahan-dahan, Lola. Mainit yan. Mainit pa yung kanin. Panaisubo mo, kala mo naman maubusan ka ng kanin. Huwag ka mag-alala, Lola. Marami ang kanin. Hindi ka mauubusan dyan. Isipin mo na sa inasal ka. Only rice yan.
Sige, Lola, huwag kang mahiya magmekos-mekos. Uso yan sa inasal, magmekos-mekos. Mekos-mekosin mo lahat ang kakainin mo. Pampagana kumain yan. Pampasarap sa pagkain yung mekos-mekos na yan. Wow! Ang sarap! Kahit ang init, subo ng subo talaga lola ko. Oh, di ba, Lola? Masarap talaga kumain pag mekos-mekos ang kanin. Parang mayroon naman balak humingi ng kanin ng lola ko. Lilingon-lingon na naman siya. Ano yan, Lola? Binabantayan mo na rin namimigay ng kanin? Huwag ka nga magmadali, Lola. Hindi ka maubusan ng kanin. Maraming kanin dyan. Nasa inasal ka. Lagay mo lagi sa isip mo yan. Oh. Wow, hindi nakatiis. Mainit daw. Inihipan niya. Kung gusto niyo talagang mabusog ka, di ba guys? Talagang sulit kasi lalo ngayon, di ba? Ang mahal-mahal ng bigas. Kung talagang gusto mo talagang sulit, na gusto mo kumain sa labas, inasal ka talaga. Sulit na sulit ka talaga sa inasal sa kanin. Sa isang quarter leg pa lang na chicken, marami ka nang makakain kanin dyan. Pero kailangan guys, pag pumunta ka sa inasal, huwag ka muna mag-almusal. Para ready ready ang tiyan mo. Katulad sa akin, guys. Wala akong almusal. Pumunta ako dyan kaya ready ready ang tiyan ng lola nyo. Oh, sige nga, ganyan nga, Lola. Mikos-mikosin mo pa yan para masarap yung kanin. Oh, sarap. Challenge tayo guys ha. Tignan natin kung hihirit pa ang lola nyo ng kanin. Tignan natin. Kasi nakatatlong kanin na siya. Yung una isa. Tapos nung humingi siya ng pangalawa is dalawa. O, di ba? <laughs> Nakatatlong rice na siya guys. Tatlong takal. Oh, nag-uumpisa na naman siyang iikot-ikot ang mata. Ibig sabihin nila, hanap niya yung nag-iikot na nagbibigay ng rice. O, ano kayo nahanap ni Lola? Ah, tinanggal niya yung basang kanin. Ako kasi guys, ayoko kasi basang-basa na kanin. Hindi masarap eh, ang pangit eh.
May part kasi na basa kinakain ng lola nyo. Kaya tinanggal niya kanina yung konti lang naman yung nabawas. Kaya mag-alala. Biro mo yan, napakalaking chicken. Yung quarter mismo, quarter leg. Napakalaki niyan, di ba? Napakahirap pa ubusin yan. Tapos makailang kanin ka, oh, di ba? Ganyang katakaw ang lola nyo. Bakit kayo napasarap ang kain nyo? Dahil sa mekos-mekos na yan. Dinadahan-dahan lang niya sa kwento. Pero habang kwento-kwento ang lola niya, panay subo ng subo. Oh, sabi niya, oh, sinesenyas na naman. Mamaya, magtataas na naman ng kamay yan. Ay, ma'am, nandito ako, ma'am. Oh, sabi ko sa iyo eh. Tataas na naman siya ng kamay eh. Nagtataas na, ma'am. Present, ma'am. I need a rice, ma'am. I'm here, ma'am. Oh, di ba? Oh, naubos na naman siya. Ma'am, I'm here, ma'am. Taas ang kamay na naman. I need a rice, ma'am. Oh, mo, tingnan nyo ang lola nyo. Oh, ma'am, I need a rice, ma'am. <laughs> Dinadaan-daan sa kwento ng lola niya, pero tingnan mo, nakatatlong ano na siya, pang-apat na yan. Pang-apat na hingi niyang kanin, di ba? Di napakaraming kinain ng matandang niyan. Grabe, grabe ka talaga, di makatarungan yan, lola. Oh, sabi niya, isa pa ako. Oh, umiikot-ikot ang mata ng lola niyo. Kasi inaantay niya si ma'am. Ma'am, present ma'am. I need a rice, ma'am. Oh. Ma'am, ma'am, I need a rice, ma'am. Oh, di ba? Kailangan tinataas natin yung kamay. Oh, isa ulit pang apat na yan. Grabe. Hindi makatarungan. Tinatawanan ako guys ng aking kasama, ang aking anak. Nakaapat. Kasi yung anak ko, isang takal lang siya guys. Ayaw niya mag-unli. Yung isang order na hindi pa niya mauubos yan. Oh, di ba? Enjoy na enjoy na naman ang lola mo. Lola, awat na. Sige lang. Oh, ang sarap-sarap naman yan. Sige na, Lola. Eh, mekos, mekos mo na lahat-lahat ng kakainin mo. Kasi mas masarap pag minimekos-mekos talaga yan.
Sige lang, kain ka lang ng kain, Lola. Huwag mo nang idaan-daan sa kwentuhan. Ay, mekos-mekosin mo. Oh, di ba? Oh, oh, di ba? Grabe si Lola kumain. Ang dami. Apat. Lola, pigil-pigilan mo yan. Grabe, mabuti hindi ka tumataba, Lola. Lakas mong kumain. Grabe siya. Oo, tatawa-tawa pa yan. Natatawa sa sarili niya. Tinatawanan niya sarili niya kasi nakaapat na rice daw siya. Ah, diba? Huwag mo sabihin na hingi ka pa ng isa. Sa susunod, kailangan maka-anim ka na rice. Grabe, parang hindi nabubusog ang lola niyo. Grabe. Biro mo yung apat na takal na kanin. Sobra yan. Sobra ka na, Lola. Sobrang sobra ka talaga. Sa edad mo na 55, hindi makatarungan na kumain ng apat na basong kanin. Hindi makatarungan. Grabe ka talaga, Lola ka. Oh. Hindi ka makatarungan, Lola. Oh, babay na daw. Babay na.